Today ay September 20. Ngayon, pupunta tayo ng Shihfa Philippines at ipapa-approve ako na kakasaya ng lahat. <laughs> So mamaya ko na sasabihin sa inyo kung ano to. <laughs> Ay, shout out kila sir, oh. <laughs> So may papa-approve tayo kaya sa office ng Shihfa. Basta mamaya nyo malalaman kung ano to. Basta kung sino yung magkakaroon nito ay sasaya. <laughs> So shout out Shihfa Philippines. Maraming maraming salamat palagi siyempre sa mga boss, Boss Ivan Chi, kila Ma'am Myla, at sa lahat ng staff ng Shihfa Philippines. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. So yun, papunta na tayo ngayon, pero ang binabalak ko ay 12. So dadaan muna ako ng Red Materials. Dadaanan ko yung sample ng sticker. May project kasi akong signage, so kailangan nila ng ano, kailangan nila makita personal yung sticker at yung kulay na gagamitin para doon sa ikakabit na signage. So ngayon, nandito pa tayo sa bandang Sucat, Muntinlupa. At medyo late na tayo nakaalis kasi alam niya, dala ko ngayon na papa-approve ko kay Shihfa. Yun yung ginawa ko din kanina. Sana ma-approve. Medyo malayo-layo pa yung biyahe natin kasi dadaan ako ng Mandaluyong. Bibili, kukunin ko yung sample ng sticker. Then diretso na tayo kay Shihfa. Ako, grabe traffic mga boss. Oh, A, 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 A. <laughs> Relax lang kayo. Saktong takbo lang. Then ano kasi maraming mga malalaking truck or bus yung dumadaan dito, yung mga sasakyan. So kung anong speed nila, yun, bantayan mo lang. PCX.
Lakas ng 6, oh. E, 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 E. Lusot na ako. <laughs> Iwan na kita, sir. Iwan ko na si sir. <laughs> Dito na tayo. Ay, hindi traffic ang EDSA. <laughs> Medyo baka dito lang. <laughs> Pagdating dun sa unahan, sobrang traffic pala, no. Ayala Makati. Ito yung tunnel ng Ayala Makati. Ngong! <laughs> Ngong! <laughs> So yun mga boss, nandito na tayo sa crossing. <laughs> Crossing, basta crossing. Ayan, tapos kanan tayo dyan.
Kasi naman nata. Ay, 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 ay. Ayun, no? <laughs> Kasya. Ayan. Dito saan ba to? Oh, doon din. Crossing. Show. Show pala ito dito, show. Dito na tayo sa Shaw Boulevard. Baka lalagpas tayo sa Reed Materials. So dito ako nabili ng sticker pag may mga project akong signage. Dito. Ito na tayo. Yan yung mga stickers. Dito tayo. Reed Materials. Yun o. Thank you, mama.
Okay, sir.
Thank you po.
Sige, sir.
Balik na lang ako pag ano, ma-approve ng ulan.
Ako, sir. Balik kayo ng balik.
Aba.
Thank you.
Eh, so yun mga boss, diretso na tayo dun kay Shihfa. At yun, ito yung Reed Materials, yan, mga malalaking building yung katabi dito. <laughs> At ito yan, yung kalsada na yan, EDSA yan. So yun, ito, dito ako nabili ng mga stickers.
At yan. So, ito yung ano, ito yung sample na kulay na kailangan natin mga boss. Yan. Di ba? May sample na tayo. Tago na natin to. And then, pupunta na tayo kay Shihfa. Kay Shihfa naman mga boss ay ito yung ipapa-approve nating sticker. So yan, 3M. And yan, bagong logo ni Shihfa. Yan. So wait nyo na lang. Pag mag-approve to, MC8 yung gagawa. Shiz. Space 25 selection. Yan, dito tayo sa Shihfa, Philippines. Eh, sana hindi sila nag-break time. Shihfa. Record ba? Let's go.
Size.
Anong size ko ba?
XL?
<laughs> Tumaba ako eh.
XL po.
2X ata. XL.
Ah, sige po.
Ma'am, yung ano ma'am, yung invite ko sa'yo ma'am na.
Nagulong?
Opo.
Oh, available naman po. Sabihan niyo lang po ako kung ano.
Pag ano, mag-message ako tapos
Ah, sige. No problem.
Dos.
Shade ano kasi mag 17.
So yan, binigyan tayo ni Shihfa. Thank you so much.
Drinks naman kayo ba?
Palagi din napunta si Dylan dito.
Ah, depende pag wala po siyang madalas po nag-ano yun eh.
Biyahe. Camping.
Nagpuputong yun eh. Ngayong huling puro camping siya, hindi ko napapasyal.
Malaki American size po daw yan eh.
Sana all XL na lang ako.
XL po. Sige, sir. Para may allowance ka boss, no?
Pumayat pala ako. XL na lang.
Sige po.
Thank you so much.
Sige po, sir. Yung black din po. White din.
Ha?
Ayan pong white tsaka yung black.
Wala, dalawa. <laughs>
Ay, ito po. Ito po XL.
Ah.
2XL po yan.
So yun, may dalawa tayong t-shirt. Binigay ni Shihfa. So thank you so much po. Siyempre, kay Ma'am Myla, maraming maraming salamat at sa mga staff ng Shihfa Philippines.
Ah, okay. Ako po yung tumawag.
Yung tagatawad.
<laughs> Ito po, kahit ito po yung size, 15 pa rin o kaya ito.
Siyempre, may bawas yun.
Ito po.
Ay, bawas pag maliit.
Opo.
Magkano na lang po?
Saan yung
12.
donation agad?
Ito po, sakto ito po.
Mas easy ako.
Ito, 15.
Tapos meron ako dito.
Pero dapat kasi pag may steel pwede mabasag, may
Ito ba siya? Hindi natin pwede
dapat once in a while.
Kunin ko yan.
Ay, pag ganito, dapat mahigpit.
May electric.
Yung ganun-ganon po.
Hindi. Pero pwede naman siya.
Ay, pwede naman po, sir. Po. Pag may flat nakita ko mga kumikinang. Sige po, sir. Thank you so much po.
Mamaya na, hindi na ako magtatagal.
Oy, mga alam ko marami ka pang aasikasuhin.
Kasi diretso pa. <laughs> Diretso pa ako ng Biñan.
Ay, naku, layo naman. South and ano, north.
Opo. 150.
North ka muna, tapos diretso south.
So, ano, kuha na naman ako doon ng ano, ng
Ah, ayun doon ang supplier.
So yun mga boss, lubat na ako no. Grabe, maraming maraming salamat kay Shihfa Philippines at kay Ma'am Myla, kay Mami at sa lahat ng nandun sa loob no. Grabe mag-alaga yung Shihfa mga boss. Binigyan pa ako nito. So thank you so much po. Maraming maraming salamat po talaga Ma'am Myla. And sa kay Kuya siyempre.
Kaso lahat din ay hindi pa natin masyadong kilala na. So si Mama Ella, si Mami, and yan. Maraming maraming salamat Shihfa Philippines. Grabe. Grabe talaga. Wala akong masabi kundi sobrang salamat po talaga. No? At yun mga boss ay aalis na tayo dito. Kasi meron pa tayong dadaanan. So yan, Shihfa Philippines, maraming maraming salamat po. Grabe. Na ano ako? Binigyan ako ng dalawang t-shirt. Tapos ano pa ba itong isa? Hindi ko pa na nabuksan yung binigay ni Mama Ella. Yan, maraming salamat talaga. Maraming salamat talaga Shihfa Philippines dati. Sabi ko magko-comment lang ako doon. Sabi ko, sana magkaroon ako ng t-shirt. At yun, meron na nga tayong t-shirt mga boss. Yun, isa na din tayong Shihfa. Malapit na malapit na talaga yung biyahe natin. At grabe mga boss, wala ako na ano, hindi ko expect to. Hindi ko expect. <laughs> Sobrang thank you talaga. Dati gustong gusto ko lang magka jersey ng Shihfa, t-shirt or t-shirt. Grabe. Ngayon, binigyan tayo ng dalawang t-shirt mga boss. Thank you so much po. Thank you so much. At may ano pa, may tubig, may ano pa ba yung binigay na isa, tubig tsaka yung ano, Minute Maid ba yun? Ay grabe. Grabe, grabe, grabe mag-alaga si Shihfa mga boss. Sobrang ano, solid. Grabe. Walang masabi kundi thank you kay Ma'am Myla, siyempre no, sobrang bait. At lahat ng staff ng ano, ng Shihfa. Grabe. Na ano ako. <laughs> Yung hinatid ko lang yung ano, hinatid ko lang yung sticker na sample. So yun pala mga boss ay limited edition na sticker. At siyempre, isa tayo sa magkakaroon ng ganong sticker. <laughs> Oo, kasi limited edition ng Shihfa sticker yun.